Yes, kaya pa.
Uh, yes.
Guys, trinay ko yung um, necklace ni Briggs. Ganyan yung itsura niya pag ano.
Hi guys! Welcome back to my channel. Hello mga Kenpot! For today's video, uh, makakasama ko yung mga friends ko sa badminton court. Pupunta kami ngayon sa uh, Ongpin, sa may Chinatown, kasi nagpapasama sila. Bibili daw ng ano guys, ng gold, mga alahas, ganyan. Sila lang bibili, wala tayong pera. <laughs> Okay. So samahan niyo ako, tara. Ko-commute lang tayo.
Hindi, kaso
Breakfast muna.
Kasi isip ko mahabang lakarin.
Yes, excited. Nakasama na namin si Mark, guys. Are you excited?
Uy, wag mo ma-upload yan, ha. <laughs> Ano, um, ano to, Saturday.
Hindi ka na, hindi ka namin itatag.
Saturday ka. Dapat Saturday.
Uh, ayan guys, saksihan natin ang first time ni Mark mag-M R T ulit.
Uy, hindi.
<laughs> Bilang rich kid sila ni Briggs.
Grabe naman.
Charot. Charot lang. Yes, kamusta ang experience, friend?
Hindi yun totoo. Um, masaya!
<laughs> Na si Briggs?
Video. Hi guys, excited na kami mag-Ongpin. Kong Hei Pancho.
<laughs> Friend, kamusta?
Come on, malamig.
Bakit parang blurry? Nilinisan mo ba yung lens mo?
Ayan guys, pagkababa namin ng train station sa Carriedo, maglalakad lang kami. Usually it would take five to ten minutes lang naman. As you can see, ang daming tao <laughs> guys. And of course, dahil Chinese New Year, at the same time, ang daming bumibili ng alahas. Kasi I think they will give some discounts. At the same time, yan, ang daming nag-grocery, bumibili ng tikoy, may mga nag-fire dance, meron ding mga nagda-dragon dance. Dito sa part na to guys, sa may Gold Center, ang daming bumibili as in. So you have to be careful sa mga gamit mo. Uh, pwede kang makipag, um, tawaran dito guys. Ayan, pwede kang humingi ng mga discounts, ganyan. Depende na lang siguro sa mga nagbebenta.
Ayan, nakapili na si Bricks with the help of Taro. <laughs> Kasi hirap siya pumili kanina. Ayan, during this time naman, naghahanap kami ng makakainan kasi halos puno lahat guys ng mga resto, mga kainan dyan. And pagod na kami naglalakad, so gusto naman namin makaupo and makakain ng maayos at ng masarap na Chinese food. Good thing may alam si Mark, so pinuntahan namin yung sinasuggest niya and I think it's super worth it naman. Just a reminder nga pala guys, kung pupunta ka dito, especially during Chinese New Year, nako, kailangan mong magdala ng maraming maraming pasensya kasi sobrang daming tao. At the same time, talagang makikipagbardagulan ka. So you just have to be patient. So ayan. Nako, grabe dito as in ang daming tao. Kung claustrophobic ka, nako, good luck sa'yo. I would not recommend coming over here. Pero masaya siya guys. Like, you just have to be careful sa mga gamit mo kasi syempre sa daming tao, hindi maiwasan. May mga snatchers dyan, mga pickpocketers. So you have to, uh, be vigilant at the same time habang nag-e-enjoy. Dito sa part na to guys, sa may, uh, Veggie Select at saka malapit sa may El Presidente Restaurant, sobrang daming tao. Like, walang sasakyan dito as in parang traffic na pero traffic ng mga tao. Hindi namin makita yung dalawa kasi nauna sila. <laughs> And then at the same time, sobrang maglakad dito guys. So you need a lot of patience at the same time. Buti na lang walang mga COVID or virus-virus ganyan. Pero ayan, laban lang, bardagulan talaga dito guys. Like legit.
Etong mahabang pilang to guys, mga pumipila yan sa may Veggie Select. Gusto rin sana namin itry dyan kasi sikat yan, ang daming nagpupunta dyan, nagtatry ng mga uh, vegetable products nila. Like yung mga tofu, grilled tofu, mga ganyan, grilled veggies and all sorts of stuff. Kaso sobrang haba ng pila, so hindi na kaya ng oras. Ayan, so naglakad na lang kami. Papunta kami dun sa restaurant na nire-recommend ni Mark. And hopefully walang masyadong tao dun or at least may makuha kaming upuan para makakain na kami kasi sobrang gutom na kami that time. And finally, nandito na kami sa restaurant na nire-recommend ni Mark, which is ang Tunay Beef House dito sa may Binondo. As you can see naman, ang dami nilang options. At the same time, masasarap yung food. Nag-enjoy naman kami and busog.
Yes, may food na. <laughs> Happy na. Happy na.
And after namin mag-lunch, masaya, back to Bardagulan na naman guys. Sinalang na naman tayo dito. Ang daming tao as usual. Uh, masaya naman. <laughs> Ayan, after namin kumain guys, pupunta naman kami ngayon sa may Chinatown kasi gusto nila daw kumain ng something sweet or yung iba naman gusto mag-coffee. So tara, pero talagang, nako, Bardagulan to. <laughs> Good luck.
Yes.
Hi!
Kamusta ang gold hunting?
Ito nakita ko, oh.
Ayun, nakita na namin ang Yamashita Treasure.
Sobrang mahal.
Yes, kaya pa.
Uh, yes.
Kamusta? Kamusta ang Chinese New Year?
Introvert battery niya, paubos na.
So after namin kumain, since madami tayong energy, ayan, lakad-lakad para bumaba yung kinain. Uh, nga pala guys, dito sinushoot yung Can't Buy Me Love. Ito yung parang apartment nila Bingo, yung family nila Bingo. Then dito, nandito rin sila madalas nag-shoot dito sa bridge na to, ayan. From here, nakikita mo na rin yung Lucky Chinatown Mall. Uh, tatawid ka lang and then nandun ka na.
May prosperity tree nila.
Hi guys! Ayan, nagbabalik sa Mega Mall. Magmi-milk tea lang, napagod. Um, umuwi na si Mark, pero ano, we will show you kung ano yung mga nabili namin sa Ongpin. Nakakapagod pero nag-enjoy naman kami at the same time. Ayan. Sobrang daming tao guys. So dapat you have big patience when it comes to like ipagbardagulan ka talaga doon. Ayan. Pagod. <laughs> Makita nila guys kung ano yung mga kinuha nila or nabili nila. Ayan.
Hi! I got this one.
Yes.
A gold necklace and a gold uh, handbag.
Ilang karat yan, Briggs?
Um, eighteen.
eighteen carats daw. Wow, nice.
Yeah. And I also got this.
<laughs> Meron din daw. Ganda, ang ganda nung ano nakuha ni Briggs. Tinulungan daw siya ni Taro.
Ako pumili na din. Oh my God, I'm so haggard.
Yung sa'yo.
<laughs> Sa akin, white gold naman. Ayan. eighteen carats din. So at least meron ng partner yung chain ko. Ito lang talaga pinunta ko.
Ganda. Parang ano, may stones, no?
Uh, yeah, may stone siya. So, yun.
May stones talaga siya?
Mm-mm. So, medyo mahal siya. Pero carry na. Kasi wala akong makita talagang ano eh. Uh, partner nito. So, makakatulog na ako. Haggard.
Ayun guys, ako naman, pen, pendant lang yung kinuha ko. Ito. Maliit lang siya.
Ganda.
eighteen karat.
Parang gusto ko bumili ng ano, yung chain, eh yung pendant mo.
Ganda nung kay Briggs.
Ako pumili niyan.
Ayan guys, konti lang.
Oh, ako pumili.
Thank you. Ang ganda!
Guys, trinay ko yung um, necklace ni Briggs. Ganyan yung itsura niya pag ano. It's good.